Hello guys, once again. So ito, ito ngayon tayo ay malungkot or medyo nababahala kasi nga sa sitwasyon ng Kabikulan, no? So bali tinubig yung Kabikulan, binaha. Maraming nasirang mga ano, masirang mga bahay, no? Mga kagamitan dahil nga lumubog sa baha. At hindi lang yan, pati mga kabuhayan ng tao. So, kabuhayan ng mga nagtatrabaho sa bundok. So, medyo matagal bago makaka-recover dahil nga sa sitwasyon na to. So, nakakalungkot isipin na parang puros na lang tayo, ano, puros na lang sakuna nangyayari sa, sa ating bansa, no? Pero hindi bali dahil tayo mga Pilipino, talagang mga matatag. So marami mang pagsubok, kinakaya natin yan, no? So lalo na kapag mga ganitong sitwasyon na kahit papaano may mga taong tumutulong. So sa ganitong pagkakataon, alam natin na kailangan natin ng mga superhero or superman na sasangga sa mga pangangailangan nila. Yung kahit papaano ma, maano ma-survive yung pansamantalang pangangailangan kasi medyo matagal-tagal bago makakapag-umpisa sa makakapag-umpisa ulit yung mga nasalanta, yung mga nawala ng hanap buhay, no? So masakit pero kailangan lang natin ituloy ang buhay. Tsaka ito guys nga pala, so may kailangan tayong sawsawan ngayon na ako'y naman ay natuwa, no? So natuwa ako sa nangyari or sa ginawa ng ating Superman or superhero, ang superhero ng ating diwata. So ito guys, nasilip ko siya kanina, namili ng ano, ng groceries na ipamimigay sa mga ano, sa mga nangangailangan. Nag-ano siya, namili siya, tapos nag-impake at syempre nag-abot. Syempre guys, nakakatuwa, ano. Actually, hindi lang siya, hindi lang siya yung mga naispatan ko na mga nagbigay. Syempre, syempre yung pinakasakalam, si, si Rob, sino pa yung nakita ko, si Ian, basta lahat yata eh, lahat na yata ng Kalingap namigay. Pero syempre, Pero syempre, proud tayo doon sa Superman ng ating Diwata, di ba? So kanina sabi ko, asan kaya si ano? Asan kaya si Diwata? Bakit hindi kasama ng Superman? But anyway, may update din sa ating Diwata na safe din siya, no? Pati yung family niya. So na napanood ko kanina kay Ma'am Bupil na nag-update siya kay Joy, nagtawag. So safe si Joy, okay man, pati yung family. So masaya tayo doon, na walang nangyaring masama sa kanila. Pero itong Superman, habang si Joy nagpapahinga sa kanyang boarding house or sa kanyang bahay, ang ating Superman ay lumipad. Humarurot, no? Biglang ano, biglang lumabas ng kanyang ano, kanyang longga. At iyon nga, sumaklolo ang ating Superman doon sa nangangailangan. So nakakatuwa. At sabi ko sana ano kasama kasa, sana kasama yung Diwata, no, na na namimigay siya doon sa yung mga relief good. Sana katuwang niya yung ano, yung Diwata para mas lalong masarap tignan, masaya, masarap sa pakiramdam na may Superman tayo at Diwata na tumutulong sa mga ganong klaseng sitwasyon, no? So, yun, kaso nga lang hindi pwede lumabas ang ating Diwata. Kasi nga naman, syempre bumaba, umuulan, bumabagyo. So, yung Diwata dapat nasa loob lang ng bahay. Kaya yung Superman or superhero yung lumusob. Lumusob doon sa mga nangangailangan. So, yun na nga guys. So, natuwa lang ako dahil may mga Superman tayo na, na may mga busilak ang puso sa pagtulong, no? So, nakaka-proud na dapat lang natin ipagmalaki yung mga ganitong klaseng uh, lalaki or mga charity, no, na talaga nga naman bukas palad sila sa pagtulong. Alam nyo guys, hindi naman importante kung gaano kalaki or kaliit ang naitulong mo. Ang importante doon, marunong ka magbahagi kung anong mayroon ka, marunong ka maawa doon sa mga nangangailangan, di ba? Kahit na simple lang yan, kahit na konti, maiibsan yung gutom ng mga nangangailangan. Maisusurvive nila yung pang-araw-araw na pagkain nila, no? So, masarap sa ano yun, masarap sa sa pakiramdam, yung yung mga mga nagugutom is na natutulungan natin, naaabutan natin, no?
Alam mo, proud na proud ako. Proud na proud ako sa mga ganitong klaseng tao na talaga namang alam nila kung paano tumulong, no? Alam nila kung paano dumukot sa bulsa nila ng pagtulong, 'di ba? Kasi ano eh, ang tawag nito, kawawa, kawawa yung mga ano, kawawa yung mga nasalanta ng baha. Siyempre kung walang tutulong sa kanila, paano na lang? Kaya dapat talaga sinusuportahan natin yung mga ganitong klaseng charity na talagang handang tumulong or sumaklolo sa mga nangangailangan kasi kawawa yung ano, kawawa yung mga natatamaan ng ganitong sakuna, no? So, paano na lang kung walang ganitong klaseng mga tao? So, paano na lang sila magugutom, no? Mamamatay sa gutom kasi walang hanap buhay. So, pansamantala, kung may nagbibigay na may nagbibigay ng mga ayuda, so yung pang-araw-araw nila maisosurvive nila, di ba? So, yun na nga guys. So, proud na proud ako sa mga naispatan ko kanina na lumabas ng bahay para magpaabot ng mga tulong. So, hindi lang ang ating Superman or superhero yung naispatan ko. Nandoon na rin sina Ian, sina, sina Rob. Basta madami sila. Lahat na, na la, mostly yata ng K-Boys is lumabas para magpaabot ng tulong. Siyempre, lalong-lalo na sina Kuya Bal na hindi talaga mawawala yung pagtulong nila. So, yun nga guys. So, nakaka-proud. Sabi ko nga, nakakatuwa naman ang Superman ng diwata namin. Ah, yun, nakangiti na tumutulong. Siyempre, pogi. Eh, pogi na siya, mas lalo pa siyang pumugi. O, eh, dinagdagan pa ng smile. O, di mas lalo na talaga. Niya. Nakakapugi masyado yun. Alam nyo guys, nakakapugi masyado or nakakaganda yung may yung may ma- maayos ka na puso, yung may mapagmahal ka na puso, matulungin na puso, 'di ba? At bulsa na mababaw lang dukutin. Kasi may mga ibang bulsa na ang lalim dukutin. Hirap na hirap sila mag-share ng blessing kung anong meron sila. Kasi iniisip lang talaga nila yung mga pansarili nila. So wala silang pakialam sa mga taong nangangailangan. So magpasalamat tayo at may mga ganito tayong sakalam na mga hero, no? Na talagang naman lahat na yata ng uri ng pagtulong is ginagawa nila. Kaya talagang pasalamatan natin sila at patuloy na suportahan sa kanilang mga adhikain sa buhay or mga ginagawa na sana talaga hindi sila sumuko sa hamon ng buhay or hindi sila tumigil sa sa pagtulong, no? Sa pagnanasa na makatulong sa mga taong nangangailangan, guys. Kasi ito yung mga taong kailangan natin sa bansa natin. Kasi yung bansa natin is hirap. Yung mga kababayan natin is talagang kulang na kulang, no? So, kailangan natin ng mga tao na although kumikita man sila, marunong sila magbahagi ng mga kinikita nila. Hindi yung kinikita nila talagang sinisiksik lang nila sa bulsa nila, nagpapayaman. Wala naman masama maghangad yumaman or bilhin mo kung anong gusto mo, ipundar mo kung anong gusto mo. Pero yung kahit papaano kunting parte man lang ng meron ka, ibahagi natin. Kasi ako naniniwala talaga ako na masarap sa pakiramdam ang tumulong. 'Di ba? Parang nabubuhay ka sa mundo na may halaga ka. Parang ang pangit naman isipin na ang yaman-yaman mo, tapos parang lahat na mayroon ka. Tapos may nakikita ka dyan sa tabi-tabi mo na talagang hirap na hirap sa buhay, nagugutom, no, no, hindi ka man lang magbahagi kung anong mayroon ka. Parang ang tingin ko noon, nabubuhay ka sa mundo na parang walang ano, parang ano ba itong walang meaning ang buhay mo, no? Kasi ang nabuhay tayo dito sa mundo, hilang, sabi nga, kaninong ano yun na narinig ko na preaching na nabuhay tayo dito sa mundo, hindi lang para sa sarili natin. So lahat tayo nabuhay na may mga ano, tawag nito, may binigay ang Diyos na tungkulin. May mga pinagkaloob ang Diyos para sa atin na dapat natin gawin or trabahuin. Kasi kung wala kang mga ganyan, yung buhay mo parang walang meaning, no? So, at least sila nagagawa na nila yung mga bagay na yan, nagagampanan na nila yung mga bagay na yan, kaya nakaka-proud. Proud na proud ako sa mga, lalo pa mga lalaki sila, no? Nakaka-proud yung mga lalaki na may mga busilak ang puso sa pagtulong. Kasi karamihan ngayon ng mga ibang lalaki, iba yung mga pinagkakaabalahan sa buhay, di ba? So proud tayo dito sa mga kalingap, itong mga sakalam na ating sinusuportahan na may mga busilak na puso sa pagtulong, no? So, sana tuloy-tuloy na wag nila sukuan ang ganitong adhikain nila sa buhay. Sana tuloy-tuloy ang, ang paglingap sa mga mahihirap. Sana hindi sila mapagod, hindi sila magsawa, no? So, sana bigyan sila ng Diyos ng mas malakas pa na pangangatawan para talaga magkaroon sila ng kakayanan, abutin yung mga taong nangangailangan. Yun guys, so ano lang ako, so proud lang ako. Tsaka syempre napangiti na naman ako. Naisip ko yung ano natin, yung Diwata. So yun nga, sabi ko, sana magkasama sila kasi di ba one time nag-feeding ba sila noon, nung magkasama silang dalawa na doon nga nag-start yung I Love Sabado, no? So bakit wala na akong nakikita ngayong I Love Sabado? Parang Parang hindi na nasundan yun na, na ginawa nila, no? So, dahil nga busy na ang ating diwata, kaya siguro wala nang time sa mga ganyang bagay. Pero di bale, syempre, priority naman ng ating diwata ang kanyang pag-aaral. Dahil kapag nakapagtapos na yan, syempre, mas makakatulong na silang dalawa sa pagcha-charity. So, dalawa na sila na magcha-charity, di ba? So, kaya hayaan lang muna natin ngayon ang ating diwata na manahimik at mag-aral. So, yun nga, habang ang diwata ay nagpapahinga sa kanyang bahay at safe naman siya doon, ayun, lumipad ang kanyang Superman. Tumakbo ang Superman, lumusob sa mga taong nangangailangan. O, di ba nakakatuwa? So, nakaka-proud lang. So, sabi ko nga, ang swerte naman ng aming Diwata Joy na may, may ganitong ano, may ganitong tagahanga, no? So, wala nang hahanapin pa. Talagang perfect na. So, kung ako, nako po, hindi ko na yan pakakawalan. Nako, Joy, huwag mo na yan pakawalan. Kasi napakaswerte mo na talaga. O, tignan mo yan. Imbis na magkulong sa loob ng bahay, matulog, magpahinga, ayun, lumipad siya sa labas para magpaabot ng tulong. So, kaya proud na proud tayo sa ating Papa Dan, no? So, yun, sana tuloy-tuloy at looking forward na dumating yung panahon na makikita ko na silang dalawa laging magkasama sa pagtulong. Parang ang sarap, no? Yung parang ang sarap mag, parang ang sarap ng ganyang buhay, no? Na dalawa kayo, parang iisa yung, iisa yung adhikain nyo sa buhay, no? Pagtulong, iisa yung spirit nyo, yung paniniwala, no? Parang ang sarap magsama sa loob ng bahay ng ganyan. Hindi yung nagsasama kayo sa loob ng bahay na puro away, kung ano-ano yung mga pumapasok sa utak na mga pangarap, pag hindi nangyari, hindi natupad, bugbugan, sigawan, no? So, parang ang sarap mag, ang sarap magkaroon ng kasama sa bahay na iisa yung adhikain nyo, nagkakasundo kayo, may puso kayo sa pagtulong, no? Tignatawanan nyo yung mga problema, tapos pag tumawa kayo, parehas ang cute-cute nyong tumawa o ano pa, di ba? So, ang sarap-sarap magkaroon ng ganyang klaseng buhay, no? So, yun na nga guys. So, sabi ko nga, sige, ngayon, hindi ko pa makikita ang diwata na laging kasama ng Superman sa pag-abot ng mga tulong or pagcha-charity. So, who knows, in the future, makikita natin silang dalawa na laging magkadikit sa pagcha-charity, sa pagtulong, no? So, yun na nga guys. So, yun ang update sa ating, ano, sa ating Danjoy. So, ang ating diwata ay nagpapahinga kasi nga, syempre, hindi pwedeng lumabas ng bahay kasi malakas ang ulan at baha. So, may Superman tayo na super lakas, no? Super lakas, lumipad palabas. <laughs> So yun, hindi nga, tuwang-tuwa lang ako pati doon kina Kalingap Rab. So tuwang-tuwa ako nung nagpaabot sila ng tulong. Si Joby yata yung nag-request na may tutulungan sila. Tapos si Ian, naispatan ko din si Ian. So, pero hindi ko pa lahat napanood kasi medyo busy tayo. So, yun lang ang ano, medyo na-update ko kanina. So, yun guys, ang ating ano update ngayon. So, thank you so much nga pala sa mga sumusuporta sa akin, mga nagsusubscribe. So, continue to support buong Kalingap, Kuya Val Santos Matubang at Edna, Rob, uh, si Jack, so mga Angels, K-Boys. So, suportahan natin sila kasi kailangan nila yung support natin, no? So, hindi man sa financial, sa ganitong paraan na lang sa panonood. So, yun, masuportahan natin sila para mas marami pa silang matulungan at maabutan ng tulong, no? So, yun na nga guys. So, good night for now. Till next. Bye!